Ano nga ba ang katotohanan sa patungkol sa ama ng anak ni K C Concepcion? Piolo Pascual kailangan na nga bang manindigan? Shaina Magdayao wala na nga bang choice kundi tanggapin ang anak? Matatandaan na nagkaroon ng iba't ibang karelasyon si K C Concepcion bago pa man nito inamin kay Piolo Pascual ang patungkol sa anak nila, ngunit ganun pa man ay wala itong naipakitang patunay sa publiko na totoong anak ni Piolo Pascual ang bata, dahil marami ang nagduda at patuloy na hindi naniniwala sa mga sinabi ni K C Concepcion ay hindi na nagawa pang manaamak ng ina nito na si Sharon Cuneta. Napagdesisyonan nitong magsalita sa publiko at sabihin ang katotohanan ayon kay Sharon Cuneta. Nagsisimula pa lamang noon ang career nilang dalawa and I know na it is hard for them to accept the baby because they are not yet ready to build a family. But since my daughter K C Concepcion can't take to abort their child, she decided to take care of it instead and pumunta siya sa ibang bansa para palakihin yung bata. Nagpakita rin ito ng birth certificate na nagpapatunay na bago pa man maghiwalay si Piolo Pascual at K C Concepcion ay nabuo na ang bata sa tiyan ni K C.